Hindi ka nata nagsusuklay, Bi.
Mahaba kasi, te.
Pinapabayaan mo na lang talaga.
Para sa mga kabaihan na sobrang haba ang buhok dyan, ayan, ibenta nyo na lang po ang mga buhok nyo sa amin. Lima ulit na kabaihan ang aming gugupitan ngayon, our video for today. Ayan, panoorin nyo hanggang dulo para makita nyo kung paano kami maggupit at kung paano kami makipag-usap sa magpapagupit. Original conversation po ang marinig nyo habang kami ay naggugupit at ayan po, walang masyadong edit ang aming video for today para makita nyo kung paano kami maggupit at makipag-usap sa customer. Lima po silang kababayan ang aming gugupitan ngayon at ito na nga po ang una naming gugupitan.
Hindi ka nata nagsusuklay, Bi.
Mahaba kasi, te.
Pinapabayaan mo na lang talaga.
Basta na lang pinahaba.
Tapos te, nangangalagas na rin kaya sobrang haba, hindi ko na
Pero hindi pa na rebond na.
Ay, ganyan ka. Yan. Kita. Pinablock mo to?
Wala ate, yung shampoo lang.
Blackening? Blackening shampoo?
Oo, te.
Are you ready?
Ah!
Hindi mo rin naman naalagaan. Hindi ka na nga nagsusuklay. Sagad na natin, pixikat.
Uy, te, may pasok ako, te.
<laughs>
Pagkamalan na akong tomboy.
May pasok siya.
Pag ganun, te, magkano?
Nagpixie cut? Gupit lalaki na yun eh.
2K na yun.
2.5, sige. Ganyan, sagad.
Ay, hindi. Okay. Okay na yung 1.5.
<laughs> Okay na daw sa 1.5.
<laughs> Pwede na yun, te. <laughs>
1.5 na lang daw. Okay na ha? Ayan ha. Ayan kuya ha.
Sige, kaya mo na siya.
O sige na, supportive siya.
Ah.
Hindi naman sa kanya mo.
Bagay naman niya, maganda naman siya.
Ay, wow.
Oh my God.
Yun. Grabe haba.
Parang gumaan yung buhok ko.
Ayan, kuya.
Sheesh.
Ba't tumatawa mo?
Ikli.
Uy, wey! Te, may te.
Hala, shit eh.
<laughs> Shit.
Te! Magkano extension niyo, te?
Hala ka. Ay, <laughs> sige be, pa-extension ka, 30,000.
Uy,
Hindi, te. Balik mo na lang pala yung buhok ko, te.
Oh, tapos magbayad ka nun.
gamitin mo daw yung pang-extension.
Pinagupit mo, tapos papabalik mo, no? Nagbayad ka pa pagpakabit.
Okay na to.
Hindi na to.
Okay na to.
Okay na siya.
Tingin ba? Hindi naman magpa-fly kaya.
Pinapatalikod kita kasi walang muka. Yeah.
Introvert kasi ako, te.
Ay. <laughs> 1,500. Oh.
Thank you po.
Thank you. Oo, tatalikod siya. Wala siyang mukha.
Ah.
Huwag masyado maiksi, ha?
Huwag maingay marinig tayo boses.
Nakakilala ka na naman.
Wala.
Sabihin na, ikaw na naman to, te. Nagbenta ng buhok.
Lagpas batok?
Year, mahaba.
Oo, syempre.
Yan o, dyan sa may baba.
Oo, tanggalin
Yan.
Baba mo pa kunti.
mo. Babaan din natin ang presyo.
Baba mo, para naman
Huwag kang tumingin sa salamin para ma-straight. Yan. Ayan na, hindi naman pakapupdol.
Kapupdol.
Ay, dito, te.
Bayad siya.
Yan, ha?
Oo. Yan sa iba nga, paano ka?
Ayan, oh.
Oo.
Okay na, te, ha? Ay, ikaw nakakita.
Oo. Kasi naman doon sa iba, kasi na
Pupdol ka.
Hindi.
paano ka? Ano sabi nila, baka dito talaga o sa taas.
Di ba?
Baba mo pa kunti.
Ayun na yun, te. Babaan din natin presyo. 1,000 na lang yun.
Okay na yan kasi.
Salamat.
Hindi naman baka dito sa may ano,
Iba sa iba, city nga, kita ang liog.
Uy, sagad.
Oo. O yan, yan. Hindi masagad.
Ala, Ginoo ko.
Tapos ate Shin.
Wala ma.
Lagpas, lagpas nga sa ano mo eh. Dito sa may,
Adto.
Oh.
Ala! Ala, hindi mo pinantay.
okay lang. Ayusin pa.
Ayusin pa man yan, mamaya. <laughs> Ayusin pa mamaya, di ba yung sa anak mo inayos?
Oo. Siyempre, pangit yung hindi ayos.
<laughs> Kaiksi.
Hindi, okay lang. At least hindi dito.
Ano, ini yung babae ko din eh.
Oo.
Ay, Diyos ko, sa iba nga hanggang dito eh.
Oo nga, di ba sabi nila?
Di ba? Tapos mura lang yun, 700.
Oo. <laughs>
Oh, kala mo, hindi ko alam.
Ala, kay pasugad ang pagupit mo.
Ano pasugad?
Ayusin nga.
Aayusin nga yan eh.
Ay, manigkuan, bakla.
Sa kabila.
Sa'yo nag-ayos? Ala, Diyos ko po, ano ginawa mo sa buhok ko?
Ginawa, binenta mo.
Ah, madam, tulong!
<laughs> Pinapa-inquire ka kita sa iba eh. <laughs>
Eh, dito nga ako bumalik. Gusto ko pa hiwa-hiwalay yung gupit ng mga anak ko.
Pabain yung sunod, tas tatlo
Madam.
Uy, wag ka nga, kabugita ka.
kayo.
Tulong, madam.
Ay, maganda. Hindi naman pakaiksi.
Si Mikay nga nun, mangiyak-iyak siya eh.
Makakahila ka dito na lang.
Oo.
Niyakap-yakap lang siya ni ate. Wala kasi daw siyang anak na babae. Dami pa nun nila picture sa labas.
Oo.
Dapat gano'n ang gano'n ng cellphone.
Mga yan, ganyan talaga sila ganyan pag hindi mo sanay.
Uy, nagupit mo na yung liig ko.
Wala pa. Eh, di naputol na sana yung ulo mo.
Yung ginawa mo sa likod ko, talagang papatol yung putol.
Di ba?
Oo.
Nagmukha kang 18 years old.
Oo nga.
Pati. Yung sa ibaba yun.
Oo, sorry. Bigyan mo ako.
Hindi nyo pa ka-iksi eh. Tingnan mo sa iba, sabi nga nila dito eh.
Kaya nga.
Dito, dito, to. Yan. 1,500. Oh, thank you so much.
Madam, hindi naman sa akin.
Huwag po masyadong ano, magpapagupit.
Ano,
Basta kung ano yung presyo niyan.
Wait lang, wait lang.
Huwag kang makialam, Jess.
Sinasabi ko lang.
Kung ano yung presyo, huwag kang...
Ito, sagad talaga yun. Kasi maiksi pa yung buhok mo eh. Yan, yan.
Dito.
Papagupit mo rin naman ng lalaki, di ba?
Papagupit naman natin yung lalaki.
Papagupit mo naman eh.
Dadaan tayo sa gupitan.
Saan?
Ano bang gupit eh gusto mo? Sabi mo sa kanya para mapakita mo yung gusto mong gupit.
Ayan, sagad yun. Ganyan.
Para magka-idea siya.
Ano ba yung Ito, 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 ito.
Dito po.
Ito, ito. Sagad talaga yun.
Ito po.
Oo. Ito, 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 hinawakan ko.
Ito po.
Siyempre, sagad yun. Dito ko dadaan.
Ah, po.
Oo, sakto lang yan sa gupit mo, Jezreel.
Oh, sakto lang yan. Ayan, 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 ayan.
7 ka naman, di ba? Pagupit ka naman 7, di ba?
Mm.
Gupit na lang eh.
Jezreel, utangin ko muna yung 500.
Yan, yan, yan.
Malikot.
Okay na.
Likot ha.
Okay na. Pwede ka na.
<laughs> Hindi ka na ba nagsisisi?
Decided na decided. Okay na yan.
Ayan.
Okay na. Hindi ka na nagsisisi. <laughs>
Napagsisisi ha.
Walang iyakan na.
Inaano ko lang kasi baka hindi makuha yung buhok.
Ah, buhok.
Atay!
Dapat yan, sagad to eh.
<laughs>
Mag-apply kasi siya ng trabaho eh. Hindi siya napakaba ng buhok.
Ikaw din pagupit ka na rin.
Pag-uwi ng Hagonoy. Yan, sarili ko ba yan?
Ayan. Naisip ko dun sa kapal ng buhok ni Jason.
Haba pa kayo sa likod eh. Wala lang kitang partner, papakita lang ng partner.
Ilang years mo rin binuno eh.
May buhok eh, walang split end. Natawa pa ako dun sa pinasukan ng isang kapatid. Maiksi pa raw. Kaya ano bang kahaba kailangan?
Kasi haba ng buhok daw ni Rapunzel hinahanap nila.
Uy, hanggang lampas po ito hinahanap tapos eh, babaratin lang.
Kasi haba ng buhok ni Rapunzel.
Eh, yung sa isa ba, magkano ba yung sa kabila?
Maiksi pa kasi siya, madam.
Maiksi pa? Parang magkasay lang.
Ay, hindi naman to, ano, hanggang balikat eh, kung gugupitan.
1.6.
Oh, ayan.
Ay, nakikita mo ata sa video ni madam.
Congratulations!
Oh, congratulations.
Makikita naman niya sa photo.
Saan si Ricky?
Hindi ko maalam eh. Akala ko nandun sa'yo.
Huwag kang iyoko. Yan.
Diyan kaya. Okay na.
Tita, pwede ko anuhin mo ng konti? Yan po.
Ayan.
Magkano po yan?
1.5 din sabi.
Paano mo lang yung plastic? Ano lang?
Baka si Madam yun.
Hindi, ikaw yun. May kambal ka ba?
Wala.
Oo, ikaw yun.
Ikaw yun, te.
Sabi, yung pauwi na tayo?
Oo.
Ba't parang kulot yung buhok mo na yun?
Hindi, nabiyahe lang kasi.
Yung naghanap kayo sa iba. Yung gabi na, di ba? Pauwi na kami. 1, 2, 3, 4. 1, 5. Thank you.
Katulad sa kanya. Dapat magaganyan mo ba?
Ayaw mo hanggang dito, 2K.
Pag gusto ko yung tatalian ko, yung mga nakalaglag.
Kaya kuya, dyan na.
Siya lang ang Ikaw man!
Ayan na, ate ha. Ayan, nakita mo na. Okay na.
Ikaw, ano?
Okay na daw.
Kaya atrasan yan.
Huwag ka.
Bili ka na lang ng wig.
Pwede.
Matalian mo pa.
Pwede.
Oo, pwede.
Ayusin mo na ito.
Oo, ayan.
Hair din yan.
Na?
Hair. Pinutol.
Karamete. Ang dami, no.
Close mo yung door mo.
Ko mamatay.
Sarado mo.
Ko sa mga bis ay.
Ni.
Ko ang mga bis.
Sarado mo.
Ko ang mga bis ba? Gusto ko mamatay sa mga bis. Diyos ko, Lord. Matay. Ay! Ay, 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 oh, tama. Galing mo. Ang nami eh.
Huwag kang iyoko.
Ay, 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 taga. Ano magpalipad na
1,500. Oh, thank you so much. Congratulations.
Para sa may mahabang buhok na ibenta dyan, our location, Fields Avenue, Balibago, Angeles City, Pampanga. Ikaw nang gupitan, ikaw pa ang babayaran, kaya mga buhok nyong mahaba, ibenta nyo na lang po sa amin. Ayan, kayo pa ang babayaran sa mga buhok nyo.